Naku, naku, naku! Sino itong isang aktor na di umano'y wala na sa kasikatan kaya todo effort daw ang kanyang kamag-anak, Rodel, ha, sa paghakot ng mga faney.
Hmm. Paghakot ng panay, bong.
Yes! Hakot talaga.
Hmm.
As in hakot, ha, umaarkila to ng bus.
Oh.
Oh, parang fiesta na may libreng pamerienda at paalawan sa leader, ha, para lang masabi na may supporters pa raw si aktor.
Ay?
Kahit obvious na pilit na pilit ang mga eksena. Hulaan yarn.
So nabawasan na ng ano?
Nauuso pa rin pala yan kasi alam ko nung panahon ng That's Entertainment noon, ha.
Ay, oo.
Parang yung mga nanay-nanay na mga artista talaga ay binibigyan talaga yung mga ibang fanay ng pambili na spaghetti tuloy.
O, sampagita para kanya-kanya.
Sampagita! Na isinasabit, di ba?
Oh, kanya-kanyang tala, 'di ba?
Oo.
Para maraming ano, mabigyan, para mabigyan siya ng maraming sampagita at makita na maraming fans.
Correct.
Oo, 'yan.
Eto ha, 'di ba? Mismong ang nagchika sa akin talagang very reliable kasi maging siya ay naabutan ng allowance.
Hmm. Ay, talaga?
Oo, 'di ba?
Magkano naman yung allowance na tama lang.
Tama lang naman na ang dami daw naman kasi nila. Siyempre yung allowance na yun, pamasahe nila. Pero iba pa yung pamasahe tsaka yung pangkain.
So sandali, itong aktor na ito nabawasan na ng kinang ang kanyang ano, kaya oo.
Oo. Oo, nabawasan na talaga ang kanyang kinang.
Kaya umi-effort siya sa mga ganyang bagay.
May effort. Oo, kasi parang ano eh, gustong-gusto pa rin nila yung feeling, kunya, halimbawa, magmo-mall show to, tapos kailangan nandun na yung mga fanay, magsisigaw, mag-e-effort, ganon.
Oh. Ay, oo nga naman, para sabihin na may mga fans pa rin siya, di ba?
Oo. Yes.